Po yon. And lastly, of course, yung advertising or marketing, no? Sa panahon ngayon, talaga, especially sa travel agency, travel agent, talagang nakita ko, no, in the past few months, yung competition sa travel agent na mga nag-advertise talagang super dami. Kaya talagang kung hindi kayo mag-advertise and you're gonna use yung regular posting nyo lang along dun sa mga circle of friends, family, to be honest, no, hindi naman po lahat, no? Hindi naman po lahat, but most of the time, yung friends <laughs> and family, hindi po kayo susuportahan yan, no? Hindi po lahat ganun po yung mindset na mga relatives, friends, family is susuporta sa inyo sa inyong negosyo. Kasi most of the time, maraming napatunayan na to eh, ng mga expert talaga na hindi sila sumusuporta dahil andoon yung jealousy, no? Plus, ayaw nilang makita kayong mag-success, no? Masakit man sabihin, pero that's the reality po, no? So, napaka-importante po nung tatlong bagay na yon. Branding, know your products, no? Kung ano na binebenta natin, daming aso ko rito. <laughs> And also, yung advertising, marketing po, no? Para po makalaban po tayo sa labanan sa industry, no? Otherwise, kung di niyo po gagawin yon, di po natin gagawin, 100% po mapag-iiwanan po kayo. Anyway, thank you so much. This is Oscar from Liwaliw Travels. You guys have a great day. Bye.